Bahagyang humina at nasa 5.4% sa ngayon ang naitalang inflation o ang pagbilis ng pagtaas ng presyo ng pagkain at serbisyo sa Western Visayas sa buwan ng Oktubre ngayong taong kasalukuyan. Mas mababa ito sa naitalang 6.6% noong Setyembre, batay sa datos na inilabas ng Philippine Statistics Authority. Ayon kay Regional Statistical Services Office Officer in Charge Nelida Amular, ang paghina sa inflation ay maiuugnay sa pagbaba sa presyo ng pagkain at non-alcoholic beverages na nakapagtala ng 9.2% noong Oktubre mula sa 10.8% noong Setyembre. Itinuturing rin na may kontribusyon sa mababang inflation ang mga restaurants at accommodation services na may 11.1% share o 0.6 percentage points at alcoholic beverages at tobacco na may 5.2% share o 0.3 percentage points. Magandang indikasyon umano ito ayon kay Amular na nagpapakita na ginagawa ng gobyerno ang trabaho nito at umuusbong ang ekonomiya sa rehiyon. Kasama mo sa RMN DYVR at iFM Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, TatakRMN!